So, ayun, at medyo napaaga tayo ng dating dito sa ating site. At habang nag-aantay tayo ng oras, pag-usapan muna natin yung Uber Eats. So, this week, wala talaga kaming biyahe kasi sobrang dami kaming ginawa. Tapos, yun nga, loaded kami sa work itong buong linggo. So, hindi kami nakapag-drive. So, ngayon, pag-uusapan natin kung pwede ba natin siyang gawing permanent na part-time yung Uber Eats. O yung ibig kong sabihin sa permanent is yung gusto mo siyang gawin ng 4 hours pataas, or kung gusto mo kumita ng 300 to 400 dollars weekly. So, ayun yung ibig kong sabihin sa permanent na part-time. Ngayon, kung meron kayong full-time na trabaho, start ng 2 PM pataas hanggang 10 PM, ganun. So, kung makikita nyo, ang earnings ko pag morning, usually nag-start talaga ako ng 9. Then, ito yung pinaka-maximum na nakikitain mo, yung $54.80. So, yan talaga yung maximum na kinita namin sa isang araw. Start kami ng 9, tapos ako ng 12 or 12:30. So, medyo alanganin kung ganyan yung sitwasyon mo. Kung gusto mo yan, kasi based sa aming experience, talagang mababa yung kitaan pag morning. Wala masyado. Ang madalas lang na ino-order dyan is Starbucks, ganun, McDo. So, para sa akin, hindi ko siya i-recommend sa inyo na gawing part-time or babiyahe kayo ng 4 hours pataas pagka may ganun kayong oras ng trabaho, yung 2 PM pataas. Then, kung yung shift naman ninyo or your work ninyo is nag-start ng 6 AM hanggang, usually naman 6 AM hanggang 2 PM or 3 PM, depende na lang sa trabaho meron kayo, di ba? Tapos, yung iba may mga full-time. So, para sa akin, mas recommended ko yung gawin yung part-time yung pag-Uber Eats pagka morning shift kayo o umaga yung trabaho ninyo. Kasi kung makikita nyo dito sa earnings namin, nag-start kami ng 2 PM or 3 PM. Yung iba minsan 57, tapos 79. Tapos yun nga, yung isa sa pinakamalaki na kinita namin last week, yung talagang ginamitan pa namin ng PTO para malaman namin kung magkano ba yung kikitain mo sa Uber Eats sa loob ng 7 hanggang 8 oras sana na biyahe is umabot kami ng 158.
So, ayun nga. Pero depende pa rin yan sa kwan, sa panahon. Kasi marami din yung times talaga na matumal yung order o matumal yung kitaan. Tapos, kailangan ng techniques or diskarte talaga sa pag-Uber Eats. Hindi ka pwede yung babiyahe-biyahe na lang, gagamitin mo yung sasakyan, lipat-lipat ng mga kung saan-saan. Dapat make sure na yung tatambayan mong lugar is napag-aralan mo na. Kasi sa loob ng isang linggo, medyo alam mo na kung saan yung hotspot or saan yung maraming umu-order na lugar. And then, tsaka pagka pumipick up kayo ng mga pagkain, lagi kong ginagawa yun is chinecheck ko kung ilang Uber Eats ba yung umu-order doon. Kasi dito sa lugar namin, pagka pinipick up na namin yung order, meron na silang kwan, yung pick up na area, kumbaga may table yan sila, doon nila nilalagay yung mga order ng mga DoorDash, ganun, Instacart, Grubhub, tapos Uber Eats. So malalaman mo doon kung gaano kadami yung umorder sa kanila na Uber Eats. So kasama din yan siya sa mga titingnan ninyo o di kaya aaralin. Gaya ng mga ginagawa namin na tumatambay lang kami sa isang lugar, hindi na kami bumabiyahe kung saan-saan. Tapos kung a-accept kayo ng mga orders, dapat alam nyo din kung saan yung papunta, kung saan yung destination or yung drop off ninyo. Kasi minsan, madalas yung drop off natin, masyado na siyang malayo sa mga hotspot or di kaya yung sa mga restaurant na maraming bumibili or umuorder online. So, isa din yan siya sa mga dapat nating malaman. Yun nga, kung plano talaga ninyo na gawing part-time yan, dapat yung trabaho ninyo is umaga para makakapagbiyahe kayo ng hapon. Kung plano niyo kumita ng $300 to $400 a week, kaya nyo yan mga kwan siguro 6 days a week or depende. Depende kung may quota kayo. Quota kasi yung iba ginagawa nila, pagka nakakota na sila, nakuha na nila yung biyahe nila sa ganitong oras, ganitong araw, nag-stop na sila kasi nga, di ba? Iniisip din nila yung mga maintenance ng sasakyan. So, bali nga pala sa mga kinita namin, sa mga earnings namin na pinapakita ko sa inyo nung mga nakaraang video natin is wala pa doon yung kwan, wala pang bawas yung tax, ayun, na gaya ng ginagawa ng ibang tao na nagba-vlog. Hindi pa namin nabawas doon yung sinasabi nilang maintenance ng sasakyan. Yung nakikita niyo doon is yung total earnings lang siya, wala pang mga deductions. So, ayun, para sa akin, highly recommend ko na gawin nyo siyang part-time pagka morning shift yung trabaho ninyo. Pero pagka Afternoon shift naman kayo, mas better na maghanap kayo ng ibang part-time na sigurado na meron kayong schedule. Diba? Kahit 4 hours lang yan, 3 hours lang everyday, at least sigurado talaga na may kita. Yun nga lang, usually sa mga makikita nating part-time na ganong trabaho is early morning talaga yung start niya. So, kailangan din natin mag-sacrifice ng oras. Kailangan natin gumising ng maaga para sa ganong trabaho. So, ayun guys, at papasok na tayo sa ating site. So, sana next week makapag-vlog ulit tayo sa Uber Eats, yung nagmamaneho tayo. So, ayun, thank you at God bless you all.